Teachers kami. Of course, mag-check muna ng test paper bago mag-long weekend. Di ko na po iuuwi ang test paper sa bahay, baka hindi ko rin ma-checkan. Kaya ngayon, uumpisahan ko na mag-check para wala na akong gawain pagdating sa bahay. Sa mga magto-travel pala dyan at uuwi sa probinsya, mag-ingat po kayo. Happy long weekend! Ngayong araw ng Wednesday ay shortened period pala kami ngayon. Kaya ang pasok na pang umaga ay six to nine A M. At ang pasok naman ng mga panghapon ay nine to twelve noon. Kaya lang, ngayong umaga ay walang pumasok sa amin ng mga bata. Kaya ito ngayon, nakicheck ako ng uh, mga test paper. May time para ako para mag-check ngayon. Maya-maya hari na uuwi na rin kami. Kasi pag nine A M na ay oras na ng uwian namin. Kasi panghapon na rin ang papasok.